Samahan nyo kami din sa aming bagong trip. Kami ay magbabike na rin ang aking mga kasamang aray. Ito nyo na rin batang aray ay. Nakakaway-kaway. Naisipan lang namin magkakabarkadang magbabike. Ngayon kami kinagkukunwari nag-a-aesthetic. Kaya na lang humusga. Ay, aray namang isang kamali-mali. Ayan. Hindi nakapadyak. Ay kahit garning kahirap maghawak ng DJI na aray habang nagre-record. Eh kaso hilad naman eh. At aray na nga ako'y nagpahuli nang makita ko naman sila. Hindi na kami nagpahinga na nang makasinsay naman. So, feeling strong eh. Mamalayan ay tulog ang baby. Pati naman aking aring asawang ari ay pamatyaw kapaw. Ay sadyang hindi sanay dining magbike at puro garni. Pilipinas naman eh basta lumarga na kahit walang helmet. Pero hindi naman ay safe at least. At kami nga ay pupunta na sa aming final destination. O, kita nyo naman are. At di na kami himlay at sadyang nakakapagod. Ay, kita nyo na rin baby. Ay, tulog na tulog buong biyahe. At kami nga ay nag-aantay na magbanyo at kami napapataihing tunay. Aray nga't kinamusta ko ang aking asawa. Kumusta? Ay, kala mo'y kaya eh. <laughs> Nginig naman. At aray kami din pabalik na. Sadya namang palusong na. Ha, sarap ng hangin din eh.
At din na nagtatapos ang aking video. Thank you for watching.